Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas! Mga kababayan, isang napakagandang lugar na naman ang aming natuklasan dito sa pusod ng Cabanatuan City. Isang private events place na perfect na perfect sa magkakaibigan at magkakapamilya. Eh kasi naman, mae-enjoy nyo na ang private resort na ito sa halagang 3,999 pesos. Kaya mga kababayan, tapusin nyo ang video ito para makita nyo kung bakit nyo kailangan dito pumunta. Panibagong araw, panibagong paglalakbay na naman. Tara, alamin na natin kung ano ang lugar na ito.
Welcome to La Casa Merx! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to La Casa Merx Private Pool! Ito nga ay matatagpuan dito sa Piligan Street, Barangay ng Daang Sarili, lungsod ng Cabanatuan, lalawigan pa rin ng Nueva Ecija. At dahil hapon na nga kami nakarating dito, ay nasilayan namin ang ganda ng La Casa Merx sa gabi. Yes po mga kababayan, dahil dito sa La Casa Merx ay pwede kayong mag-overnight. Kung maganda nga ito sa araw, mas maganda ito sa gabi. Napaka-aesthetic kasi ng datingan ng La Casa Merx. Talaga nga namang nakaka-relax ang paligid. Ito yung lugar na idinisenyo sa magkakapamilya, kaya kahit may bata o may mga pet kayong dala, walang problema yan dahil nakahanda ang La Casa Merx. Ang lugar ngang ito ay naging bahagi na ng napakaraming selebrasyon. Marami na daw kasing ginanap dito na birthday, ng pictorial, ng reunion, ng anniversary at marami pang iba. Ayan nga't nagbibilyard na si Goten, si Elias at si Eddie. Para nga pala sa inyong kaalaman mga kababayan, ang La Casa Merx ay may dalawang hotel quality rooms. Ang overnight nga nila dito ay mula alas 11 ng umaga at magche-check out naman ng alas 9 ng umaga kinabukasan. Napakaganda nga ng kwarto dito, napaka-aesthetic din. Malinis, mabango at maaliwalas. Kaya naman talagang makakapagpahinga ang mga bisita. Maluwang nga itong La Casa Merx at dahil aapat lang kami ay aalog-alog kami dito. <laughs> At dahil gabi na nga ay kumain na kami ng hapunan ng mga sisiw. Si Eddie nga ang nanguna sa aming pagdarasal. At nang matapos nga kaming kumain at makapagpahinga ay syempre liguan na. Uulitin ko mga kababayan, makakapag-enjoy na kayo sa resort na ito sa halagang 3,999 pesos lang. O diba napakamura, sigurado pa ang inyong kaligtasan at ang inyong privacy. Eto nga't nagwa-warm up na ang mga sisiw. Eh kasi naman, i-experience namin ngayon ang kanilang ipinagmamalaking sauna and jacuzzi. Nakakatuwa nga dahil may inilala ang bathrobe ang La Casa Merx. Ayan nga't ibinigay na natin yan sa mga sisiw dahil papasok sila sa sauna. Napakaganda ng experience nito lalo na sa magbabarkada dyan. Kaya po pag napunta kayo dito sa La Casa Merx, wag na wag niyong palalagpasin ang kanilang sauna at jacuzzi. Masasaya nga ang mga sisiw dahil first time din nila ito mae-experience. At dahil nga raw pawis na pawis na sila ay lumabas na sila sa sauna at dito naman sila sa jacuzzi magbababad. Nakaka-relax nga dito sa jacuzzi dahil ikaw ang masusunod kung anong temperatura ang gusto mo. Ayan nga't Halatang nag-e-enjoy ang mga sisiw. Kahit sino naman siguro ay magugustuhan ang ganitong experience sa napakagandang private events place na ito. Kaya kayo mga kababayan, kung naghahanap kayo ng malapit at napakagandang private events place, ngayon pa lang ay makipag-ugnayan na kayo sa kanilang official Facebook page. Tiyak na hindi kayo magsisisi at baka balik-balikan nyo pa. Eto nga't dumating na ang oras para magtampisaw ang mga sisiw. Kay sarap nga maligo dito dahil nag-iiba-iba ang kulay ng swimming pool. Sinisigurado naman daw ng La Casa Merx na ito ay laging bago dahil pangunahing layunin nila ang kaligtasan ng mga bisita. Kinabukasan, dahil sabi nga ng La Casa Merx na maganda ang view dito sa kanilang rooftop, ay dito kami naggayak ng aming masarap na almusal. At mula nga dito sa taas ay tanaw na tanaw mo ang malawak na bukirin at ang bulubundukin ng Sierra Madre. Pare-pareho nga kami ng mga sisiw na masasarap ang gising. Talaga nga namang nakapagpahinga kami ng mabuti dito sa La Casa Merx. Pagtapos nga namin kumain ng umagahan ay sinulit namin ang swimming pool. Kaya naman, liguan na naman. Iba kasi talaga ang pakiramdam pag nasa tubig ka. Yung tipong hindi mo mararamdaman na nag-iisa ka. Kaya kayo mga kababayan, deserve nyo rin magpahinga at mag-enjoy. At kung ang hanap nyong lugar ay yung hindi kayo masyadong bibiyahe, aba baka La Casa Merx na ang hinahanap nyo. Bakit ka pa nga naman lalayo kung meron na dito sa ating lalawigan? Dahil katulad nga ng aming paulit-ulit na sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Kababayan, kung gusto nyong mapuntahan ang lugar na ito, ilagay mo na sa comment section ang nais mong makasama. Kulayan nyo na ang napakatagal nyo nang idinrawing. Dahil dito sa La Casa Merx, tuloy-tuloy ang happiness. Ito pong muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Goten, ni Elias at ni Eddie, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat. Mga ka-Novo Ecijano, huwag niyo pong kalilimutan na i-follow po ang aming page para sa mga panibagong tuklas. Samahan niyo po kaming ipagmalaki ang natatanging ganda at sigla ng lalawigan ng Nueva Ecija. Shoutout nga po pala kay Sir Yong na mula sa Quezon City. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!